Gamit tayo ng brush para dito sa sofa. Yan, para matanggal. Tinanggal ko yung foam, yan. Kasi wala silang vacuum, gagamitan natin ng brush. Natatanggal naman siya sa ano, sa brush. Yan oh. Daming buhok. Ang dumi. May lighter pa. Kasi wala naman silang vacuum. Ito gamitin natin. Yung mga gilid-gilid, gingi-gingi. Dali. Yan. Tanggal yung mga buhok. Wala na, di ba? Malinis na, oh. Nandito na lahat ng buhok. Balik natin yung sofa. Sayang din ang araw. Diba? Yun na naman. Tanggalan ko. Saglit. Yan, oh. Kita nyo yan? Mga buhok-buhok. May tissue pa. Yan. Tayo. Yan lang. Diba? Malinis na. Yan. Malinis na. Tapos, ibalik natin tong upuan. Ay, foam. Ha? Tapos, alam nyo guys, mabait naman yung may-ari ng bahay na to. Kaya hindi ko pwedeng mapaghindian. Dapat nung nakaraang linggo pa to eh. Kaya lang sakit ang ulo ko. Yan yung buhok. Binrush ko yung mga sofa. Kasi may mga buhok. Diba? Pag mabait naman yung may-ari ng bahay, grab na natin. Sayang din. Nagbabayad naman yan. Maglilinis lang ako. Update lang kayo mamaya. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Tapusin ko lang. Ang sahig. Urong natin yan. Para matanggal ang dumi. Yan. Yan, malinis na oh. Tanggal na yung marumi. Malinis na dyan. Wash out tayo. Yan na, malinis na guys. Iba yung kanina. Yan. Kita nyo, malinis na.
Ang kwarto naman, wala nang buhok, wala nang kalat. Yan. Yan. Wala nang kalat. Maayos na. Basa pa yung sahig. Yan. Kasi naka-wash out ako kanina. Yan. Nalagyan ko yan ng mga Clorox. Maraming Clorox. Yan. Yan lang. Kitchen ulit tayo. Yan, kitchen. Toilet. CR ulit ako guys. Mamaya ulit at update ko kayo pagkatapos ng linis ng CR, okay? Malinis na. Naligo ng Clorox. Malinis na. Sa kusina, hindi ko alam kung anong uumpisahan ko dito paglinis. Tapon ko lahat ng mga basura na to. Sandali, tapusin ko lang. Kalat. Alam nyo guys, kung gaano nyo man ginalingan paglilinis ng bahay o ng apartment ng nagpalinis, kung ang nakatira naman eh parang Dracula. Yung bang walang alam sa paglilinis, tapon lang ng tapon. Imagine niyo na nasa harapan lang nila yung basurahan, hindi pa nila ma-shoot yung tissue. Kailangan mo pa silang turuan. Ganyan ang mga tao. Yung iba, hindi lahat. Kasi yung ibang mga madam, mababait. Masisilan din. Malilinis. Yung depende kasi yan sa tao. Depende talaga sa tao. Ako, marami akong nakilala. May mga madam akong nililinisan dati, yung on-call ako. Yung bahay nila malinis. Yung kusina, lahat. Ang ginagawa mo lang, magpunas-punas. Hindi naman lahat ng mga madam. Ito, babakbakin, tatanggalin ko. Ayan, kalat. Ayan, sa baba. Ayan. Tanggalin ko yan. Lilinisan ko yan. So, ayan lang guys. Update ko kayo. Dati kasi, ang una kong nililinis, kasi mabilisan lang, mga kwarto tinitira ko. Kwarto, CR, sala. Yan, kwarto, sala, CR, last ang kitchen. Kasi ang kitchen, mahaba ang oras sa paglilinis, lalo na marumi. Maraming hugasan, kalat, maraming itatapong basura, ganyan.
Kaya ang sabi nila isang oras lang, hindi kaya ng isang oras, kahit 2 oras, hindi kaya ng 2 oras. Sa pag-wash out pa lang, ang dami ng mga buhok sa gilid-gilid, kailangan mong makuha yun. Lalo na urong lahat ang higaan. Sofa, urong lahat. Lahat urong yan kasi wash out yan. Kaya hindi kaya ng isang oras, 2 oras, hindi. Sino nagsabi 2 oras? Wash out lahat, dumi-dumi. Che. Yung nagsasabi ng isang oras o 2 oras lang, nagsasabi ng madam na isang oras o 2 oras kayang linisin ang bahay, sabihin nyo kung kayo maglinis madam, sa inyo na yung pera nyo para maranasan nyo mag-urong. Ganyan. Madaling sabihin na malinis yung bahay nila kasi hindi nila nakikita eh. Bulag sila sa mga basura nila sa gilid-gilid. Bulag sila. Ang alam nila malinis yung bahay nila pero hindi nila alam yun. Ayan, malinis na. Wala nang kalat. Kwarto. Kwarto. Sala. Last basura. Ayan, ang daming basura. Yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Proud On Call Cleaner. Thank you for watching. Ingat po tayo palagi.